Bata, masyado ng gabi ah. Ano bang kailangan mo?
Boss, kailangan ko di makatulog, boss. Kailangan ko ng pampagising, boss. Alam niyo na,
Diretsuhin mo na ako, bata.
may asikasuhin pa kasi akong trabaho, boss eh. Alam niyo na. Boss, kailangan ko ng matindi-tindi. Ah, bigyan mo ako ano. Ah, bigyan mo akong twenty gramo, boss.
Dali lang. Sigurado ka ba dyan?
Oo, boss. Tagal na akong gumagamit niyan, boss.
Siya, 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 siya. Pagbibigyan kita. Psst, teka, teka, teka. Nakalimutan nata tayo.
Boss, ito, to, ito, to talaga yung kailangan ko, boss eh.
Baka di mo kayanin yan, bata.
Ito yun, boss.
Malakas ang tama niyan. three in one yan. Rich coffee taste.
Three in one coffee taste. Rich coffee taste. Hindi ka makakatulog sa sarap.